<clears throat> Ayan guys. Dito tayo sa garden. Ayan, daming bunga ng talong. Mama, bukas na lang kami mag-harvest guys. Hmm. Bukas kami mag-harvest ng talong. Ay! Bukas kami mag-harvest ng talong. Ayan. Bukas natin harvestin yan. Magdilig muna naman tayo guys. Ang ating routine, magdilig. Oh. Ayan, daming bunga. Daming bunga ng talong guys. Oh. Aray ko. Ay. Ayan. Ang bunga ng talong. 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 Diba? Daming bunga ng talong natin guys. Ayan, bunga ng talong. Tapos, ang ating kangkong. Kangkong. Pinatingan ko, tinanim ko doon banda. Oh. May gugulayan si Joe. Kasi tayo ay aalis muna. Next month na guys. Bakasyon muna tayo ng Pilipinas ng Silanganan. Ayan. Ang mga bagong tanim ko na ano, kangkong. Doon din sana, nataniman ko din sana na lang ng kangkong para hindi empty. Wala nang oras. Tama na yan. Ayan. Ito ang bago nating tanim guys. Oh. Ay. <clears throat> Ang ating tinanim na sibuyas. Kasi yung tinanim ko guys na sunflower, ayan. Anong nangyari? Kinakain ng ibon. Kaya ang hirap magtanim dito. Ayan. Sayang, natan sana nataniman ko rin ito ng kangkong pero wala na tayong time guys. Ang aming sitaw. <clears throat> Ayan ang ating sitaw guys. May pagbulaklakan na siya. Ayan oh. Magbubulaklak na mga yan. Ayan. Maraming ma-harvest si Joe. Tapos tinaniman ko dito ng hindi pa naman nabuhay. Ayan ang ating sitaw guys. Ayan, may pag <clears throat> lapit na siya magbulaklak oh. Meron ng gugulayan si Joe. Ating kangkong.
Kamuti. Tamang-tama pagbalik ko guys, tamang-tama na yan. Ano na yan, mayroon ng laman. Saka natin tatanggalin ang laman yan. Ayan, yung pitsay na tanim ko dito guys, kinakain ng ibon. O kaya nakaka, ano, magtanim ng ganyan. Dati ano, di pa kasi naayos. Sana pagbalik ko ayos na itong tent. Pag maayos itong tent, pagbalik ko, pwede na naman tayong rumampa magtanim. Ayan, bakante muna siya. Bakante muna, bakante. <clears throat> Ayan, pagkatapos natin guys dito sa taas, punta tayo sa baba, sa garden sa baba, sa likod. Sa loob ng compound, sa labas ng compound, meron kaming garden. Mamaya pupunta dito yung hipag ko, kukuha kami na ano. <clears throat> Tanggalin ko yung sanga ng aking malunggay. Ayan ang alugbati. Meron na naman, pwede na naman makatingan, oh. Okra. Naghalo ng alugbati at saka okra guys. Talbos ng kamote, natitira pang sunflower. Sampagita pala. Sampagita yung ano, pinakamin sa baba pa, pinagpuputol na ni amo. Nakakaano na rin kasi. Eh, ngayon lumiwanag sa harap ng bahay kasi natanggal na yung ano. Natanggal na yung ayan. Ayan guys. <clears throat> Tama na muna yan. Tayo ay magpunta na naman sa labas. Ayan. Wala kasi akong dalang lalagyan. Di ako nakapagdala ng lalagyan kaya hindi ko mapitas yung ano mga talong. Bukas na lang. Pag nagdilig ako bukas, pitasin namin. Ayan guys, doon tayo sa baba.
Hmm. Bulaklak. Bulaklak sa garden namin. Ayan guys. Pasyal ko muna kayo dito sa aming garden. Ayan, tignan natin yung ating tanim dito. Ayan, hala, namatay itong isa. Di man lang ayusin kasi. Dapat may abono ito. Di naman naabonuhan kasi. Hmm. Ayan. Tingnan natin guys ang aking mga tanim. Bakit parang wala na naman nabuo dito? Wala na naman nabuo. Ayan guys, oh. Ang dami-dami laging ganito pero hindi siya nabubuo. Ano kayang dapat gawin dito? Oh, nadadry siya. Ang dami nitong mga bunga. Pero oh, hanggang bulaklak lang siya, hindi siya nabubuuhan. Ang klase yan. Ayan, naglalantaan. Yan ang ating tanim na pitsay guys. Dapat may abono. Sabihin ko mamaya kay amo bumili ng abono para maabonohan ni, ni Joe. Ayan guys. Ang ating tanim. Kamuti. Ayan. Ang ganda na naman ng alugbati ko. Ay, ang lalaki ng dahon guys. Oh, ang lalaki ng dahon. <clears throat> Kamuti. Ayan. Alugbati natin. Ito yung pitsay natin guys. Oh. Pag ganito daw yung mga ganito, mayroon ganito na dahon. Oh. Pag may ganito na dahon, may sakit daw yan. Kaya tang kailangan tanggalin. Mamaya magbubunot ako. At papatanim ko kay ate. Parang inano ng uod. Ayan guys. Hmm? Nabunot na talaga. Ay, nabunot pa siya. Nabunot siya kasi itatanim na lang natin dito. Kasi siya ay nabunot. Tatanim na lang natin. Ayun. May aso. May aso. Lalaki ng dahon. Yan guys, ang lalaki. Lalaki ng dahon niya, oh. Ayan. Nating tanim.
Ba to? Ano kaya ito? Hindi naman to sayote. Hindi ito sayote. Wala na. Dito sa ilalim ito. Baka mamatay. Mamatay ang aking aloe vera. Saan ko ba lagay ito? Ito na lang. Baka mamamatay dyan. Uy! Ito ko na lang ilalagay. Mm. Aloe vera. Aloe vera. Aloe vera. Oh, ayan. Ating aloe vera. Guys. Yan guys. Thank you, thank you for watching guys. Thank you sa support sa aking channel guys. Ating mangga, hindi pa nagbulaklak. Ito pala, pinutol pala ni Amo. Pinutol pala, kaya nanibago siya ng ano, sanga. Ayan, ito tot. Rosal. Ang aking oregano, pangit. Pangit. Pangit ang aking oregano. Ayan. Ito di ko alam kung anong tanim dito nila Amo. Ito pala, oh, meron malaking ano, sampagita. Ano to? Aray. Mga lost it, lost ito ulit, oh. Saan ba pagtatanim ni Amo to, eh? Ito mangga. Bakit tinadtad yung patatas? Ayan guys, mangga. Ayan. Hmm. Ating pananim. Ang tamor. Hmm. Yan guys, bye-bye muna guys. See you next vlog. Thank you guys sa support. Bye boss. Yan. Hmm. Laki na ng lost street.